Guys, uh, magandang umaga po at uh, ito nga po ay uh, ako po ay uh, namamasada na, no.
Whisper good morning
Panibagong uh, vlog tayo guys. So paano ba guys uh, tayo kikita ng ganito kung ang uh, ano ay uh, traffic, no?
so gently in my ear.
Kaya ba tayo? So ayan na mga ka-idol at uh, naputol po ang ating uh, vlog kanina doon sa traffic kasi uh, biglang umabante.
Coming back to you, baby.
So ngayon, uh, ito nga po pala ang uh, buhay uh, tricycle driver.
Soon be there.
Ayan at uh, laging uh, nasa kalye araw-araw at uh, gabi guys, no.
I'll soon be there.
So ito po yung aming uh, pila guys, paikot po ito uh, magmula dito sa uh, likuran ng aking uh, pinaparadahan ng aking uh, tricycle. Paikot po yan guys. Ayan uh, mga ka-idol, uh, nakikita nyo, di ba? Ayan. Update ko pa kayo uh, mamaya guys pagka nandun na po tayo sa unahan. At uh, upang uh, ipakita sa inyo ang uh, uh, traffic dito sa uh, kahabaan ng uh, J. Lazaro, no. Uh, madali lang naman guys pagka nagbibigayan ng uh, mauna ay uh, hindi po uh, matatraffic guys, no. Ayan guys, no.
You whisper good morning
Guys, uh, magandang hapon po.
so gently in my ear.
Uh, pagkatapos po natin guys uh, mamasada, ito nga po at uh, oras na po natin ay uh, alas singko na. At umuwi po tayo saglit guys sa bahay upang i-update po sa inyo ang uh, nagawa po ngayon dito sa aming uh, ipinapagawang uh, bahay guys, no.
Coming back to you, baby. Soon be there.
So ito na guys, uh, uh, may buhos na yung ilalim at uh, nakapurma na rin po yung C R.
I'll soon be there.
At uh, pati po yung uh, third floor guys ay uh, nagawa na rin po ng hagdanan guys, no. So ipakita ko sa inyo guys, no. So ito po yung uh, nagawa ngayon guys maghapon. Ayan, at uh, nakakorte na po yung uh, C R at uh, bukas ay sasagad po yan dito sa hanggang abubong ang uh, hollow block na yan guys, no. At uh, doon guys sa banda roon ay uh, lababo. At uh, ito nga, kitang-kita na guys ang uh, porma, no. So ito yung hagdanan natin guys. Uh, ito ay uh, papuntang uh, second floor, no. Akyat tayo. Ayan, uh, upang uh, ipakita ko sa inyo.
You whisper good morning
So magandang hapon guys, at uh, yung nga ay uh, paggabi na naman. At uh, ito nga, wow.
so gently in my ear.
At uh, mayroon na pong hagdanan ang uh, third floor natin. Hagdanan guys, at uh, magmula dito sa second floor, ito ay uh, may baitang na one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Coming back to you, baby. Soon be there.
Wow, at uh, sampung, sampung ano guys, sampung haakbangin natin dito papuntang uh, third floor.
I'll soon be there.
Yun nga ay uh, medyo uh, mataas-taas guys, no. Ayan guys, so yung hagdanan uh, nanggaling sa ibaba. So ipakita ko rin sa iyo, sa inyo guys ang uh, lagay ng uh, panahon, no. Ayan.
Balita muna tayo guys. Ayun nga po at uh, uh, medyo umulan kanina guys na ano, uh, hapon. At uh, pero ngayon ay uh, wala nang ulan. So sa ating uh, kinakatayuan guys, ito po ay uh, chicken floor, no. At uh, aakyat po tayo sa third floor guys, no. Ayan, at uh, magandang hapon guys. Uh, tuloy-tuloy lang po tayo sa pag-YouTube.
You whisper good morning
Ayan, at uh, mangarap lang po tayo ay uh, libre lang, no. At uh, ito na nga po ay uh, uh, nandito na po tayo, isang uh, ganap na uh, monetize at channel.
gently in my ear. I'm coming back to you, baby.
Mega mega love shoutout nga po pala uh, sa aking uh, kaibigan na si Ma'am uh, Raquel, no.
Soon be there.
Uh, Ma'am Raquel, magaling nga kumanta. Ayan, at salamat po sa iyong uh, palipad kagabi.
Soon be there.
Makakatulong po yan sa aking uh, uh, revenue. Thank you, thank you very much po talaga, no. At uh, uh, makakasahod na po tayo niyan. Sana makasahod na, no. At uh, para makadagdag dito sa aking gastusin sa pagpagawa po ng aking uh, bahay. Thank you, thank you very much po sa blessing, uh, Ma'am Raquel, no. Uh, magaling po siya nga kumanta guys, si Ma'am Raquel from uh, Japan. So mga materialis guys na natitira, ito nga po ay uh, gagamitin pa for uh, tomorrow. Ayan, at uh, marami po tayong uh, putol-putol na mga pinag-anuhan uh, dito ng uh, mga bakal guys, no. At uh, bukas ay araw po ng uh, coding ng aking uh, tricycle.
You whisper good morning
Tayo po ay uh, uh, magbibinta na ng uh, mga kalakal na mga hindi na po po pwede, no.
gently in my ear.
So ayan guys, oh. Mayroon ng hagdanan at uh, hindi na po tayo uh, matatakot umakyat dito.
I'm coming back to you, baby.
Matirik at uh, mataas guys, no. At uh, yun nga, kulang pa ito guys, baka tomorrow ay uh, mayroon na po itong hawakan dito, no. Para hindi naman uh, mailang ang hahakbang dito. Ito po yung uh, third floor guys. Akyat tayo. Ayan. Sampung abaytang guys yung ating uh, tatapakan dito. Uh, wala nang kauga-uga guys, oh. Uh, para makapunta po tayo sa third floor. Mamayang gabi po ay uh, dito ako matutulog guys, no. Maglalagay lang tayo ng extension dito. So ayan, wow. At uh, uh, nandito na tayo guys sa third floor. Uh, magmula uh, second floor hanggang sa ilalim, uh, ground floor guys. Ayan po, kita nyo, no? Na talaga namang uh, maganda na ang uh, aming uh, pinapagawang uh, bahay.
You whisper good morning
Dako tayo dito guys. Tanawin po natin ang uh, school ng uh, Dalandanan, ano?
gently in my ear.
So ayan guys, oh. Maraming uh, mga pinag-aputulan
I'm coming back to you, baby.
na ito ay uh, magagamit po natin
Soon be there.
Sa oras na mayroong uh, paggagamitan po, no? Ito guys, ah, ah, puro kalakal ito guys.
Soon be there.
Yero na mga ah, pinagtabasan. Kaso ah, nuwebe lang ang kilo guys, no, ng ah, yero. Yung ah, bakal ngayon dito, pag ah, bininta po natin sa junk shop, ay ah, nuwebe ang kilo ng yero. Ang ah, bakal po ay ah, kilo ng bakal ay ah, fourteen pesos. So ganda ng tanawin guys, oh. Ayan ang uh, school po ng uh, Dalandanan. Ayan, at uh, malawak ang uh, nararating ngayon ng aking uh, vlog, ng aking uh, camera. Kasi nga nati, nandito po tayo sa tuktok ng aking uh, ipinatayong uh, bahay guys, no.
Whisper good morning
So ayan. Biga biga love shout out nga po pala kay Ma'am uh, Surina. Ayan, at uh, maraming maraming salamat po sa pag-silip uh, sa aking uh, live kanina.
gently in my ear.
Ma'am uh, Surina at uh, Ma'am Anabil.
I'm coming back to you, baby.
Ayan, at uh, Ma'am uh, Rosemary Arroyo. Bong T V Vlog na aking kapatid. Uh, ayan, at uh, maraming maraming salamat.
Soon be there.
So sa banda rito guys sa itaas, uh, kamerahin natin yung ibaba.
Soon be there.
Ayan guys, oh. Mayroon pang andamyo dito guys kasi nga ito ay uh, ginawa nung uh, nag uh, nag ano dito guys, tawag nito, nagdingding. So may uh, kailangan pa tayo dito guys. Uh, dito ay uh, itong uh, third floor na to ay uh, ido-double wall. At uh, wala pa nga palang uh, flashing ito guys, no. Baka tomorrow ay uh, lagyan po ito ng flashing kasi para hindi uh, tumulo at uh, tumagas, no. So ayan guys, no. At uh, dito pa guys sa kabila, ayan. Uh, palalagyan din natin dito guys ng uh, dingding dito para uh, S D hindi uh, walang uh, ano, no.
Whisper good morning gently in my ear.
Pala ko dito guys ay uh, lagyan ng uh, aircon itong ano nito. Ayan.
I'm coming back to you, baby.
At uh, dito nga may bintana dito guys, no. Ayan. So magandang hapon guys at uh, paggabi na naman at uh, tayo ay uh, mamamasada pa, no.
Soon be there.
Akin na pong uh, puputulin ang uh, vlog na to sa update sa aking uh, pinagawang bahay at uh, pamamasada ko kaninang uh, umaga, no.
I'll soon be there.
Ayan, at uh, magandang hapon guys. Sa bandarong guys ay uh, Orange Village two. Orange Village pala guys, no. Ayan, uh, ganda na nga mga bahay dyan guys. Ayan, mga naglalaki ang uh, bahay na uh, yari sa bato. Ayan, ayan guys, oh. Ayan, pakita ko sa inyo guys. Dito naman guys, uh, dito po yung ano, yung uh, inuman. Hindi po ako makapag-live ng uh, maaga dyan guys pagka mga alas otso pa lang kasi may kantahan po dyan. Kapag ako po ay uh, nagla-live, uh, mga ano na, mga oras po natin pag live dyan ay uh, mga siguro guys mga alas dose na ng uh, gabi. At uh, wala na po tayong uh, ma, uh, anong uh, copyright yan guys, no? So ayan po ang ano guys, ang aking uh, latest upload. Ayan, at uh, magandang hapon po sa lahat. Ayan, at uh, lagay po ng uh, traffic ko guys. Ayan, at pakita natin, no? Sa banda ron guys ay uh, medyo uh, matraffic kasi nga po ay uh, one way po dyan, no? One way. Ayan, uh, kailangan pong uh, magbigayan para wala pong uh, traffic. Uh, kanina nga po guys ay uh, napanood nyo talaga nga paano ba kikita kung uh, napaka-traffic po, no? So ayan. Uh, ayan po, no? So paano guys, hanggang uh, dito na lang po ang uh, vlog na to. Hindi ko na gaanong uh, pahahabain. Ayan, at uh, maraming maraming salamat po sa uh, mga pumupunta sa aking uh, latest upload. Mega mega love shout out po sa lahat ng uh, mga ka-team uh, Bornibol. Ayan, at uh, maraming maraming salamat po sa inyong uh, suporta sa akin, kay Dong Vlog. Ayan. Uh, bye-bye na guys. Uh, bye-bye na po. Uh, bye-bye na, ano? Bye-bye na.